So, magandang hapon mga kabrosis. Pasyal uli kayo sa may tabing playa. Pero medyo malakas na naman ang hangin. Ha? Tignan mo, malaki naman ang alon. Pasyal tayo, lakad-lakad tayo sa may breakwater. <clears throat> Ayan, malakas na naman, no? Medyo kati ngayon ng tubig, oh. Dagat kati, oh. Lapad nung lupang lalakaran. Ah, pasyal tayo rito. Sa may breakwater na yun. Malaki na naman ang alon. Ayan, lalaki ng alon. Uh, ah, lalaki bangka, oh. Ayan ang breakwater, oh, natabunan na. Ayan, naputol na pala. Ayan, putol. Alon. Lakas na naman ang alon. Ito ang breakwater, oh. Kasi kaya lumakas ang hangin, may low pressure na naman. At ayan, putol. Oh. Naputol na, oh. Bali, pasyal-pasyal tayo. Ah, ito naman yung dagat, oh. Dagat na naman ang dagat. Ayan mga brosis, ah, tayo nakapasyal-pasyal na. Ayan, ang mga bangka. At tayo magpapaalam na rin. At hanggang dito na lang ang aming video. Ka Joni T V. Bye-bye.